Guys, muli dito ako. Nood ng sine. And shop. Dahil Lunes ngayon, Lunes, si Lolo Kidlat, schedule na naman ito manood ng sine. Guys. Salamat po. Guys, sana makaabot ng first showing. Tinanghali na naman si Lolo Kidlat kasi nagsundo pa ako ng mga apo ko sa school, alas 12. Magliliwaliw na naman ang senyor. Ito guys, takbo, haba na pila. Haba na pila. Ano kaya maganda? Ito? Ito? O ito? Oh guys, pila ng lolo, pila ng lolo. Pila na, ay, puro senior oh. <laughs> Dami, may nakapasok na. 10-4.